Hi everyone! Good morning sa inyong lahat. Ngayon, meron akong mga parcel na nabili sa TikTok and ito yung lahat. Tara! Isang karton po ito. Mag-unbox tayo ng mga products ngayon na nabili ko sa TikTok and ito na. Hindi huwag na natin patagalin. I-unbox na natin tong lahat. Natin tong first na nasa ibabaw. <laughs> Baka magunting ko. Hindi na. So, ito na yun. Tara! Ang cute naman nito. Ayan. Ito, butterfly. <laughs> Butterfly. Case protection ng aking iPad mini. Pambata kasi bibigay ko na to sa aking mga pamangkin na nag-aaral. So, ngayon, elementary pa lang naman sila. Tapos meron din akong pamangkin na 2 years old and super makulit. Kaya kailangan niya ng makapal na protection ng aking iPad. So, ayan na. Ang cute naman! Super cute. Butterfly. Diba? Protektado na siya. Ayan siya. Ang cute. Ang cute naman. Super cute. So, ayan siya yung aking iPad. Ayan. Ayan. Buksan natin. Bird. Protection yan dito sa aking iPad mini. So, dalawang binili ko. Sa TikTok to lahat nabili kong mga product na to. Kung gusto niyo bumili, sa aking shop, Dalit Shop, mabibili niyo po itong mga product na to. Dito sa aking Dalit Shop, sa TikTok shop ko. So, makakabili po kayo nito. So, ayan. So, ito siya. Para yan dito. What's this?
Ito naman, protection to ng maleta para hindi madumihan, hindi magasgasan yung maleta nyo. So, ayan. Bumili ako ng apat. Ganito yan siya. Cover yan siya ng maleta. Yan. So far, maganda naman yung tela. Makapal naman. Okay naman yung tela niya. Makapal naman. Yan. Makapal naman yan. So, gusto niyo bumili nito, nasa aking TikTok account, Dalit Shops. Doon nyo makikita yung tong mga product na to. Kung gusto niyo bumili. Balik, magiging ganito yan siya. Yan. Okay. Tapos, this one there. <laughs> What's this? Buksan natin. <laughs> Strap lock to ng maleta. Yan. Ang kinagustuhan ko dito kasi meron ng code na hindi basta-basta mabubuksan. So, ayan. Again, mabibili to ulit sa aking TikTok shop. Ang pangalan ng aking shop ay Dalit Shop. Yan, Dalit Shop. Ganito na siya. Ito naman. Black naman. Cool. Ay. Ito. Same pa rin to nung binuksan ko yung kanina. Same pa rin siya. Rainbow ko yung kanyang color yan. And meron ulit siyang code. Passcode. Yan. So, hindi yan basta-basta mabubuksan yung maleta mo pag may ganyan ka. So, another one. What's this? <laughs> And Super liit. <laughs> Ayan, take. Yeah. <laughs> So, yeah. At least meron siyang free. Oh, may free siya na ballpen. Bongga. And may lock dyan. Yan.
At may free na rin ballpen. Perfume. Ano to? Pang-refill ng perfume. Yan. So, refill to ng perfume yan. Igaganon mo lang sa perfume. Tapos, marirefill yan siya dyan. So, ayan na. Diba? Bongga. Ang cute. Ano yan? Ano to? Ano? Ano? Ah, ito yung ano, pang ano lang sa pag nag-washing ka. Yan. Ay, tripod. Tripod lang yan. Ayan. Yeah. Universal clip lens. Yan. Ayan. Ayan. Ito, wide angle fish eye lens and macro lens. Para to sa pag nagba-vlog ka, nagvi-video, kailangan mo yan. Yan, bongga. Tapos meron naman to. Ay, alam ko na. Yan, ito rin dito. Cutie pie, pie, cutie pie, pie.
Ay, nasira kaagad. Guys, pag may makita kayong ganito, tapos bumili, huwag kayong bibili kasi mabilis lang siyang masira. Kasi tingnan mo, ora, may crack na agad. Yan, may crack na agad. Kita nyo yung crack. Yan, oh. So, pag makita kayong ganitong product sa TikTok, huwag nyo nang bilhin. Kasi hindi siya maganda. Mabilis siyang masira. Okay? So, ayan. Last na. <laughs> Wala nang parcel. Last na yun. So, mag-open tayo ng ating last parcel. Ito yung aking nabili. Kita nyo? <laughs> Diba? Since nag-vlog-vlog ako, kailangan ko ng mga instrument <laughs> para sa aking pagbablog. Okay na. So, yun lang. Ito lang yan. Ganito. Tapos ito. Yan. Ito. Dito. Dito. So, kanang iPad, cellphone. Tapos, i-attach mo lang yan siya sa lamesa, kung gusto mo sa lamesa, or kahit saan na pwedeng ikabit. So, para magiging ganyan siya. Ganyan. Para magiging ganyan siya. So, yan na po lahat ng aking isang kartong mga parcel. <laughs> So, thank you for watching.